Dapat mas matuto kang sumuong sa init at ulan para magkaroon ka ng trabaho, Alfred. Yung mga pinapalo mong ganito, katangahan yan. Kung talagang mabuting influencer yan, tuturuan niya yung mga followers niya na gumalaw ng tama kung talagang galing siya sa hirap. Shortcut. Magic. Walang ganun, Alfred. Mas okay pa yung race to bottom na tinatawag, Alfred. Yung race to rat race. Ibig sabihin, yung bumibenta kayo ng pamurahan para maubos lang. Mas okay yun, Alfred. Kaysa dyan sa ginagawa niyan, na ginagawa kayong race to gahaman.
Open natin.
Ma!
Oh.
Eh, baka pwede mo naman ako pera ng 2,000, ma.
Ano? 2,000?
Sige na, ma. Eh, meron kasi akong gustong biling sombrero eh. Tapos, pag binili mo siya ora mismo, bukas na bukas din, pwede mo ibenta na malaki. Kikita ako ng triple, ma.
Naku, Alfred, tigilan mo nga ako. Pero sabi mo, 2,000? Kung gusto mo makatulong, maghanap ka ng trabaho. Hindi yung kung ano ang pinagsasabi mo dyan. Sombrero? Makakatulong? Triple? Okay ka lang?
Ma naman, sige na.
Ay, naku, wala ko bibigay sa'yo, Alfred. Oh, ayun ang tatay mo. Sige, yung pinagsasabi mo sa akin, dyan mo sabihin ngayon yan. Inaano-ano mo dyan, sombrero, triple. Babaliw ka na at. Ay, naku, usapin mo yung anak mo. Kung pinaglalaban nito, ka na kusma.
Tay, mano po?
Ano naman ba yun? Ba't nagtatalo na naman kayo mag-ina?
Eh pa, kasi nanghiram ako kay mama ng 2,000. Babalik ko din naman agad pa. Pangninegosyo ko lang.
Bah, 2,000 negosyo. Anong negosyo yan?
Eh, kasi tay, may nauuso ngayon sombrero eh. Pag binili mo siya ora mismo, bukas na bukas din, pwede mo ibenta ng malaki. Kikita ako ng triple pa.
Sombrero, 2,000. Pag binili mo ngayon, bukas, mahal na yung benta. Bakit?
Oo.
Patay na ba yung gumawa? Tsaka kilala kilala?
Ay, hindi pa. Buhay pa.
O, buhay pa. So, kung mabibenta mo yun na mahal agad kinabukasan, ibig sabihin yung taong yan, may nagawang matindihan dito sa Pilipinas. Meron ba?
Ah, vlogger siya, papa eh.
Vlogger.
Oo.
Patingin nga.
Ito siya pa, oh.
Ito rin yung pinag-uusapan namin sa trabaho. Nakapalo ka rito.
Opo.
Mario Joseph Alfred, ito yung sinasabi ko. Sa edad mong ganyan, dapat mas mag-apply ka ng trabaho.
Dapat mas matuto kang sumuong sa init at ulan para magkaroon ka ng trabaho, Alfred. Yung mga pinapalo mong ganito, katangahan yan. Buhay pa to eh. Hindi naman to katulad ng mga yumaong artista na kilalang kilala na pag gumawa ng damit o mala Francis M, mahal. Ngayon, malayo rin siya sa mga buhay na icon. Eh, mas bibili pa ako ng tsinelas ni Efren Bata Reyes kung usapang living legend eh. Wala to, Alfred. Alam mo ito, may kukwento ko sa'yo ha. Batang 90s ako na tatay mo. Nung kapanahon na namin sa 90s, ang dami kong tropa ha, na nauto din dyan sa mga networking na yan.
Pa, hindi networking yan si Idol.
Makinig ka nga muna. Okay? Tsaka mo sabihin yan kung hindi parehas yung sasabihin ko sa'yo sa sitwasyon namin noon, sa sitwasyon niya ngayon na gusto mo mangyari. Kami dati, Alfred, parang tanga yung mga tropa namin kasi tambay kami. Tambay din ako, Alfred. Gusto mo yumaman, sama ka. Sama naman kami. Open-minded daw. So kahit wala kaming pambiling tawas, bahala na mga may kilikili namin, makasama lang kami. Pagdating doon, Alfred, lahat ng tambay ang dami. So ngayon, bigla kang i-briefing, may magsasalita na siya raw nakabili ng sports car. Na ganun lang ang ginagawa, na mag-aatak lang ng mga tao, na posible maging investment. Ngayon, ito na, Alfred. Yung ninong mo, na nagtatrabaho sa palengke, ngayon may sariling pwesto na. Alam mo kung saan nag-umpisa yun, sa Bilao lang. O nasaan ngayon yung tao? Sinasabi ko. Nakita mo yun doon sa dulo, yung bahay na ano, tagpi-tagpi. Yun yung sinasabi ko sa'yo, na nagoyo ng mga ganyang klaseng tao. Ngayon, social media naman sila ngayon namamayagpag. Alfred, walang pagkakaiba yan. Yung tinuturo sa'yo niyan, mas lalo maging tamad. Mas tinuturuan ka niya na huwag dumaan sa proseso, na hagdanan ng success sa buhay. Mas tinuturuan ka niya maging pumunta sa pagiging scammer, Alfred.
Pa, gusto ko lang naman makatulong sa inyo eh. Kung may bibenta ko ng malaki, ibibigay ko lahat sa inyo.
Kaya nga, Alfred, yung sinasabi ko nga sa'yo, pangtanga yan, tanga lang maniniwala dyan. Buhay pa siya eh. Ha? Yung ganyang klase ng negosyante, lalo ngayon sa social media, Alfred. Naku, yung sinasabi ko, gagamitin kayo mga walang trabaho. Kasi nga kayong karamihan ng tambay na pinagdaanan ko rin dati na tambay ako, mahilig tayo sa ilusyon. Mahilig tayo sa pangarap na wala tayong gagawin. Mahilig tayo sa mga biyaya na gusto natin isasalpak na lang sa bibig natin. Walang pagkakaiba nung era namin sa era nyo ngayon.
Naturingan lang ngayon na may camera at mabilis sila mapanood. Pero walang pagkakaiba, Alfred. Walang aasenso dyan. Iyang kumag na yan, pag binenta sa inyo yung sombrero, yung babayaran mo 2,000, kumita na siya ng 1,000 doon. Ngayon, ano gagawin mo? Ipopost mo sa social media. Maghahanap ka ngayon na kung ano post. May nagpost pa nga eh. Nagkakalat na sa internet. Palit motor, palit kotse, di ba? Kung talagang mabuting influencer yan, tuturuan niya yung mga followers niya na gumalaw ng tama kung talagang galing siya sa hirap. Ang taong galing sa hirap, hindi magsasamantala sa kapwa mahirap pag umangat, pag nandun na siya sa iba yung lugar na dapat siya mismo yung nagmo-motivate sa mahirap at tumulong sa mahirap. Hindi ka tinutulungan yan, Alfred. Tingnan mo, ganun kabilis yung utak mo. Shortcut, magic, walang ganun, Alfred.
Eh pa, wala akong magagawa. Ayaw niyo magtiwala eh.
Sa'yo pwede ako magtiwala. Diyan hindi. Uulitin ko, pag binayaran mo ng 2,000 yan, hayaan na yan. Umiikot na tumbong niya sa malambot na kama niya dahil may 1,000 na siya tubo sa 2,000. Kayo, na mga ginagago niya at pinapaasa niya, para kayong tanga sa internet niyan, mag-uunahan kayo na makabili kung sinong bibili sa inyo ng mahal. Hindi makakatulong. So ngayon, kada may ilalabas siyang sombrero, ganun gagawin mo ulit. Mas okay pa yung race to bottom na tinatawag, Alfred. Yung race to rat race. Ibig sabihin, yung bumibenta kayo ng pamurahan para maubos lang. Mas okay yun, Alfred. Kaysa dyan sa ginagawa niyan, na ginagawa kayong race to gahaman. Natutuwa pa ako sa'yo. Kung pumunta ka rin ng palengke, magtinda ka ng kamatis, sibuyas, maniwala ka. Yung maliit na puhunan, malaki rin yung balik, magsisipag ka lang. Walang elevator ang success, Alfred. Dapat sa hagdanan tayo dadaan. Walang helicopter ang success, Alfred. Mas masarap dumaan sa bundok, pataas, na madulas, na halos walang damo ka makakapitan. Kasi pag nakaligtas ka ron, nakaakyat ka sa tuktok, ang sarap sa pakiramdam na nakaakyat ka doon, na wala ka nila mga tao at hindi ka nagpabigat sa kung sino man. Mas matatawag mo success, yung dahan-dahan kang umaangat nang hindi ka nagmamadali. Uulitin ko, pag tinuloy-tuloy mo yung pag-follow dyan, maniwala ka, papunta ka sa pagiging scammer.
Sige po pa, maraming salamat. Nasa inyo po ako maniniwala.
Salamat din kung makikinig ka. Anak, kita mo naman yung trabaho ko.
Minsan, ano oras na ako nauwi. Inusuong ko yung bagyo, baha, init ng araw. Mahirap pero ang sarap sa puso. Na napapakain kita, pati nanay mo, pati mga kapatid mo, sa malinis na paraan, nang hindi ako nagmamadali. Ang biyaya, Alfred, hindi minamadali. Ang biyaya, bago mo yung makuha, kailangan mo talagang dumaan sa masikip, sa madilim, sa walang-wala, para ikaw mismo hanapin mo kung nasan yung liwanag, kung nasan yung patag. At pag naabot mo yun, maniwala ka. Maniwala ka, anak. Mas magiging success ka pa dyan sa kumag na yan. Ha? Sige na, mag-ain ka na. Yung mga vlogger ngayon talaga. Kala ko, tapos na yung mga networking style na yan na tambay yung bibiktimahin. Ito na naman itong mga kumag na to. Pinagpala na sana ng Diyos. Binigyan na ng biyaya na makilala, pumera sa social media, nang lalamang pa.